Yan mga kaibigan. Huli natin kanina. Yan. Oh, so. Yung mga huli natin mga kaibigan. Dalawang putian. Tapos dalawang tambaka. Yan mga kaibigan. Gamit natin na pamain ito. Yan. twenty grams na ano, micro jig luminous. Yan, luminous yan siya. Yan mga kaibigan. Yan, dalawang tribali. Timbangin natin ang ano, ang isa, kung ilan kilo. Wow. one point one and one fourth. Yung isa. Ito naman. Three fourth, tapos isang guhit. Yung dalawa nila. Ayan. Ang dalawa. Mimbang siya ng two kilos. Eksakto. Tapos may nahuli tayo itong mga matambaka. Dalawa. Ayan lahat. Almost two and one fourth na lahat. Ito ang nahuli natin ngayong gabi. Ang gamit natin na pamain, ito. Yan, ito mga kaibigan ang ginamit natin. Uh, luminous ito siya. Pula yung ulo. Yan. twenty grams mga kaibigan. Yan. twenty grams po to. Micro jig. twenty grams. May available din po yan dito sa akin kung ano gusto niyo bumili. Ngayon yan ako stock mga kaibigan. P M lang. Yun lang. Salamat.